Hello, hello Virgo, Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September twenty-nine hanggang October five. So mga kapwa ko Virgo, kunin nyo lang po yung mga ka-resonate kayo ha and leave the rest. Yung po ibang impormasyon para po sa ibang Virgo yan, kaya relax ka lang, okay? So use your intuition today para makuha niyo po yung akmang-akmang messages para sa inyo this week, okay? So Virgo, thank you again for the love, for the support, for your undying pagmamahal sa ating channel at hindi po pag-skip ng ads. Malaking bagay po yun para sa akin. Yan lang po yung tanging support nyo for me every time na meron po tayong free reading for Virgo. So thank you, thank you, thank you for not skipping the ads. So, ano po naghihintay sa inyo sa buong September twenty-nine hanggang October five? Inhale and exhale at the center of your reading. You have the Magician card. Wow, beautiful. In the area of what you want, you have the Two of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Ten of Wands. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ten of Cups. Wow, ten, ten, completion, um, nearing the end of something. Maaabot na yung finish line. Napakaganda. In the area of your new, uh, neck, um, near future, you have the Temperance card. Lovely. In the area of your challenge for the week, you have the Nine of Swords. Beautiful. In the area of your fortune, you have the Six of Cups. Lovely. In the area of your challenge, uh, divine messages, you have the Ace of Pentacles. Wow, napakaganda. At ang outcome mo for the week, eto yon, mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background, you have the Page of Swords. Wow. Nakita ko rito may bagong darating. Either a manifestation na matagal mong hinintay, napaka, napaka-big nito for you, or this is something na parang Um, bagong balita sa matagal mong gustong gawin, pero ngayon biglang na caught off guard ka na parang sabi mo, hala, nandiyan na, anong gagawin ko, anong gagawin ko? Ang bala mo dito, you should learn it. Kung medyo meron kang hindi naiintindihan na isang bagay, ang magiging armas mo this week is to be curious enough. Aralin mo, intindihin mo, buksan mo, matutunan mo. Kung may mga hindi ka gets, pwede mong i-research. Uh, huwag ka daw mahihiyang magtanong this week. Okay? Para makita mo at makuha mo talaga yung buong katotohanan sa mga bagay-bagay. Halimbawa sa trabaho, nabigyan ka ng task and you're like, hala, paano to? Hindi ako marunong ito. Huwag ka nang mahiya. Itanong mo na. Para step by step, makuha mo yung dapat gawin para hindi ka rin mapahamak, kumbaga. Para totally successful ka. Narinig ko dito, huwag mo nang pamayanihin pa ang iyong um, ego. Okay, Virgo, learn to just be open and be humble enough to admit na may mga bagay kang kailangan, kailangan pang matutunan.
But for others, talaga namang may good news. Asahan mo sa text, call, chat, or email, may darating sa iyong magandang balita na ikakatuwa mo kasi feeling ko talaga ito ay katuparan ng iyong manifestation. You are actually very, very active this week pertaining to the things na gusto mo makamit. May mang, narinig ko meron kang mga minanifest before na medyo nakalimutan mo na pero ngayon darating, no? So congrats po. Congrats po para sa inyo. Talaga namang may darating na mga bagay for you. Okay? Page of Swords, card of good news, napakagandang simula. At the center, you have the Magician card. Magician is a card of bringing down your, your uh, dreams, your visions into your reality. Heaven on earth, kumbaga. So, nakita ko rito na para bagang yung mga bagay na dati akala mo imposible, ngayon posible na. Meron nang bubukas sa pinto, meron nang magbubukas sa iyo ng pagkakataon. Kaya magdudulot talaga ito ng completion of an, a work na ginagawa mo this time. With a Ten of Cups and a Ten of Wands here telling you na may pagkatapos, magandang pagkatapos yung isang bagay na pinaghihirapan mo. Akala mo hindi mo makakaya, pero ngayon talaga namang abot na abot. No? Um, kaya po, pinapayuhan, especially this time, Sun is entering Libra this season, to focus on your finances. Kaya kung medyo may nakikita ka, may naano ka, actionan mo agad. You're action-oriented this time. So kung ano man daw mag-a-arise sa mga problema, mga kung anong issue, et cetera sa paligid, kayang-kaya mo siyang harapin. Ang kailangan mo, maging practical ka daw. Okay? Because Sun and Neptune ay mag-opposite sa isa't isa. Ano ibig sabihin yan para sa inyo, Virgo? Ito ay magdudulot ng confusion pagdating sa mga shared personal resources mo. Kaya importante na balansehin mo yung pagharap, paghahanap mo ng mga practical na paraan para ma-apply mo yung bagong mga idea mo. Halimbawa, bigyan kita example. Um, sa bahay, uh, lagi kayong hati-hati sa gastos. Pero ngayon sabi mo, teka, parang hindi na pantay, hindi na, hindi na balance. Parang ako na lahat ang gumagastos. Ngayon, maghahanap ka ng mga innovative ways, mga practical na paraan para maging patas yan. Para ma-address mo yung issue na parang sabi mo, ay, parang ako lang nagbabayad. Parang hindi tayo fair. So ngayon, binabal- binabalance mo na yan. Ganon din sa halimbawa sa lover mo, no? Baka iniisip mo na, ay, parang ako lang yung nagbabayad, ako lang gumagastos. Ano kayang pwedeng i-contribute ni partner para share kami, uh, balanced kami, uh, equal kami, para lahat ng pangangailangan ay practical naming maabot. Parang ganyan, okay? But with the Magician card, magagawa mo yan this time. Conversation, idea, plano, sasabihin, successful mo yan magagawa, okay? Magician card, King of Swords. <laughs> Yes, King of Swords all about you. Um, talagang being a fighter. Parang ikaw mismo yung doer. Uh, ipaglalaban mo to, sasabihin mo to, uh, ibibigay mo yung opinion mo. Very, very strategic ka this time, no? Parang ikaw yung uri talagang lalaban ka. Um, kung kailangan action, a-actionan. Wala kang sayangin na oras. Pero very, very strategic. Nag-aano ka eh, nag-iisip ka ng mga bagay na alam mong Dapat simulan na. Nakita ko rito na kung walang ibang kikilos, ikaw kikilos. Ayaw mo magpatumpik-tumpik pa. And nakabase ito sa kalinawan sa isip mo. Kitang-kita ko na pag napansin mo yung mga bagay-bagay at parang, teka, parang may mali dyan, teka, parang may kailangan pa akong ayusin, ikaw mismo ang gagawa ng paraan. So, nangangailangan to ng commitment in your part, and what I'm hearing is, maging maingat sa sasabihin. <laughs> Okay? Hindi pwede na, alam mo yon, bigla-bigla ka lang sisigaw dyan o magsasalita. Baka mamaya mag-backfire sa'yo. So ngayon, kung ano man tong actionan mo na minanifest mo at parang nakita mo, hmm, parang kailangan ko ng practical na paraan dito para patas. Kailangan talaga ay iniisip mo muna. Bag- bago ka kumilos, isipin mo mabuti muna, Virgo, ha? In the area of what you want, you have the Two of Wands. Two of Wands all about you stepping out of your comfort zone. Sabi ko nga, may darating na good news at yung good news na yan, magpapaisip sa'yo na para bagang, kaya ko na ba? Magagawa ko ba? So meron ka ng vision, no? Iniisip mong mabuti kung ito bang bagay ay pwede sa akin. Kumbaga parang ina-align mo yung values mo dito, no? Um, you may have a new opportunity na papasok sa buhay mo, but you must weigh the options. Yung mga pros and cons, advantages and disadvantages bago ka mag-commit. Kaya parang nakita ko talaga dito, parang gusto mo munang umatras and ask yourself, teka, kaya ko na ba yan? Mapapanindigan ko kaya? Magagawa ko kaya? Kaya ngayon, kailangan talaga ihanda ang aksyon, ihanda ang sarili, and then isipin mo ng mabuti bago kumilos. Kasi nakita ko yung strategy mo ay mag-uugat sa kalinawan ng isip mo. Okay? So, the Two of uh, Wands, sinasabi rito, huwag kang mag-alala, may tutulong sa'yo. Okay? Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Kaya kung medyo natatakot ka, o parang feeling mo, ako lang ba mag-isa gagawa niyan, meron kang makakasama. Kaya relax ka lang, everything will be fine. Two of Wands is being clarified by the Page of Cups. Page of Cups is all about you finding another way. Talagang practical na paraan, nag-iisip ka ng uh, paano ko ba to didiskartehan, paano ko ba to hahanapan ng sagot, kailangan ma-confirm ko muna. Marami kang mga ganyan ngayon. Pero nakita ko rito na parang umaangat yung puso mo. I don't know why, may kasama excitement eh. Parang na-excite ka din eh sa mga paparating. Either, ang narinig ko, halo-halo daw ang emosyon mo. Mamaya masaya ka kasi may mangyayaring bago, pero mamaya papaatras ka na naman kasi isipin mo, hala, kaya ko ba dun, kaya ko ba dun? Pero namamayari dito yung just do your best. Maging maparaan ka lang, resourceful, everything will be fine. Um, nakita ko rito na the right plan will work at masusurpresa ka na, ay, kaya ko pala, ay, magagawa ko pala, pwede pala to, sige tuloy natin. So, ikaw mismo mabubulaga ka eh, magugulat ka na madali lang pala yung proseso, maayos mo pala agad, at saka smooth sailing. So ngayon, nakita ko rito na mas magandang magplano ka. Kasi pag nagplano ka, lahat makikita mo eh. Yung positibo, yung hindi, yung maaaring gawin mo, kung ano yung plan B mo, para ready-ready ka. At doon mo ilalaan yung buong puso mo, okay? In the area of what you need, you have the Ten of Wands. Ten of Wands, sobrang bigat na.
Okay? Sobrang bigat na ng pasan-pasan mo, ng mga dalahin mo, your responsibility. And kaya nga sabi ko sa inyo kanina, parang gusto mo nang gumawa ng action eh. Gusto mong gumawa ng talagang matibay na matibay na action, either to put boundaries or magsabi na na, huy, sobra na, tama na, um, masyado na akong uh, nagpapakamartir o nag-sacrifice for this. Baka panahon na para pagaanin yung mga dala-dala mo. Okay? Sa mga view, Virgo, parang may mga bitbitin, hindi mo pinapaalam sa pamilya na may, may problema ka pala, na may dinadamdam ka pala, sinasarili mo. Panahon na para buksan yan. Buksan mo para makita mo na, ay, may tutulong pala sa akin. Especially po, this week, importante po ang collaboration in your part, in our part. Because Libra, the sign Libra, and um, yung Mars, planet Mars, will have an influence in our lives this week. Ano ibig sabihin yan? It will encourage us to have a clear communication, pag-uusap, and collaboration with other people. Maaaring yung ibang tao ay makakatulong sa atin upang magawa na o masagot na yung mga bagay na nahihirapan tayo. Especially here, oh, you have a Ten of uh, Wands patungo sa Temperance card. Ibig sabihin, matagal to, maproseso, mahirap. Parang sabi mo, kaya ko pa ba? And then, nahihirapan ka na with a Nine of Swords. Parang, hala, paano ba to? Parang wala nang katapusan. Kaya ko pa bang pasanin lahat ng ito? May tutulong sa'yo. Kaya importante daw na maghanap ka ng mga paraan para gumaan ang lahat-lahat at mabawasan yung alalahanin mo. Isang paraan, tulong from other people. Panahon na daw para makipag-communicate ka with the Page of Swords, magtanong, mag-usisa, ask for help, ask for assistance, ask for a helping hand. Okay? Makabuti to para gumaan ang bigat. Nakita ko rito, sabi, alam ko tayo mga Virgo, sanay tayo sa gumagawa tayo mag-isa. Sanay tayo na tayo ang nag-aasikaso ng mga bagay-bagay. Pero sabi rito, may magaang paraan eh. Bakit hindi mo daw piliin? So, use that as your option. The Ten of Wands, you have the Three of Cups. Yes! Tamang-tama, meron talagang tutulong sa'yo. The Three of Cups is all about the people around you. Mga mapagkakatiwalaan, maaasahan, talagang sinusuportahan ka. Kaya wag mo daw harangan ang sarili mo na magkaroon ng mga kapakipakinabang na mga tao sa paligid mo na maaaring tulungan ka. It's all about you putting down your pride and accept new people that will elevate your life this time, okay? Nandyan sila, humingi ka lang ng tulong, feeling ko hinihintay ka rin nila. Kaya pagaanin mo na yan, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Ten of Cups. Ten of Cups, sinasabi rito na fortune after difficulty. Nakita ko rito na gusto mong ibigay lahat ng kaligayahan para sa pamilya. Makabili ng ganto, makatapos sila, mabayaran yung bahay. Minsan naawa ka sa mga anak mo pag humihingi, wala kang maibigay. Parang you want to do more, you want to be better, you want to achieve. Merong isang hiling na minanifest mo for the family ang matutupad.
A sincere wish for your family is happening this time. Nakita ko yung sobrang saya nyo lahat. Parang, ha, nandyan na, naganap na, eto na. Some of you, kinukurot nyo pa yung sarili nyo kasi hindi kayo makapaniwala na nandito na. Pero lo and behold, that text, that chat, that email, that good news, that confirmation will be coming for you. Kaya mag-abang-abang ka. Talagang lahat kayo, buong pamilya ay magsasaya kasi hindi lang ikaw ang magbe-benefit sa magandang bunga na ito, kundi lahat kayo. Okay? Manifestation is coming at lilinaw na ang lahat para alam mo yung tutumbukin mo, alam mo yung kakaharapin mo for the next week, next month. Very, very clear na hanggang sa dulo ng taon na ito. Okay? Happy life, happy family is here. Nakita ko na kung itong mga nakaraang buwan, nakaraang linggo na parang sobrang hirap. Ngayon, unti-unti na yung magbabago. Kaya, relax ka lang, enjoy. Um, narinig ko rin, have a lot of time with your family. Spend more time with your family. Hindi pwede na bisita-bisita ka lang. Kailangan i-cultivate mo yung time with them. Kasi kung naghihirap ka sa pagkatrabaho para sa kanila, kailangan naman balansehin mo ang buhay mo. Hindi pwedeng trabaho, trabaho, trabaho lang. Spend more time with them, okay? The uh, Ten of uh, Cups is being clarified by the King of Wands. Wow! King of Wands here, tatapang ka daw to achieve that dream. Nakita ko rito na you're gonna be energized. Parang ang lakas ng loob mo na ma-achieve yung isang pangarap. Um, nakita ko rito either kasi meron kang go signal. Makikita mo na yung go signal from someone or for something para makaabante ka na, makasulong ka na, makuha mo na tong needs for the family. Kita ko yan from you. And with the ten ten here, ten ten, tapos na yung isang buong cycle. Kumbaga, pumapasok ka ulit sa bagong cycle ng buhay mo. At dito nabubuo na yung mga bagong pangarap. Tumatapang ka na, sabi mo, ay, okay na tayo, try na natin yun, subukan na natin. Baka pwede na, ta- pwede na tayong kumuha ng sarili nating bahay, sarili nating kotse, uh, mapag-graduate na natin si Bunso, mailipat na sa better school, o kaya makabili na ng lupa. So, yung mga pangarap mo para sa pamilya, unti-unti mo na nabubuo. At umaalab na sa puso mo, sa damdamin mo yung right step, big step forward for that um, manifestation, ika nga. Pero huwag ka mag-alala, darating talaga yan. Kaya, believe, believe, believe. Isulat mo sa baba, I claim yung mga wishes mo ay matutupad for the family. So, uh, manifest mo na yan. In the area of your near future, you have the Temperance card. Temperance card's all about you having patience, peace, harmony, and balance. Nakita ko rito magiging okay ka in the near future. Uh, walang malalim na problema, walang malalim na utang. Kitang-kita ko ine-enjoy mo yung buhay mo with the family, with your kids, with your loved ones. Kitang-kita ko yung financial security and parang freedom to do what you want. Because nakita ko pinaghirapan mo na dito eh. Kaya mag-benefit talaga yung near future mo. At nakita ko in the near future, napakawais mo na. Kumbaga, naintindihan mo na yung pinanggalingan mo, yung dinanas mo, yung nalagpasan mo, kung paano ka nakasurvive. Lahat yon halo-halo pinagsama-sama mo para maging full of wisdom ka dito.
Nakita ko rin na uh, hindi katulad dati, mahabang mahaba na yung pasensya mo. You know now the value of hard work. You know now na hindi lahat ng bagay nakukuha ng mabilisan. And with a Temperance card here, nakita ko that you are protected by Archangel Michael. Kaya kung kayo po ay takot, kung hala, paano to, paano ganyan, ligtas ka, safe ka with your loved ones. With a Temperance, Temperance card here, sinasabi niya na divine timing is at play. Manalig ka lamang. Kung meron ka pa mga hinihiling, gustong maabot, gawin mo lang yung makakaya mo and let God do the rest for you. Okay? The Temperance card, the Eight of Cups. Wow. Eight of Cups, you running away from something na talaga magpapa... Alam mo yun, yung parang alam mo wala nang saysay. Halimbawa, um, for the past ten years, trabaho ka ng trabaho sa isang bagay o sa isang proyekto. Sabi mo, hindi ko to titigilan, akin to, akin to, akin to. Biglang marirealize mo, ay, hindi pala para sa akin yun. Ipayapa mo na yung puso mo na may mga bagay talagang hindi na talaga, alam mo yun, hindi na mapupo, hindi na angkop sa current life mo. In the near future, meron ka talagang bibitawan. Kasi hindi na talaga siya, alam mo yun, swak sa aligned, sa aligned values mo. Some of you, nakita ko talaga dito na parang you are really, really thinking things kung saan talaga practical yung paraan. Ayaw mo na ng temporary, ayaw mo na ng, alam mo yun, sasayangin ng oras mo. Ganyan tayo mga Virgo. Ayaw natin ng mga bagay na sasayang sa ating oras, nagugulo sa ating isip, na magkakaroon sa atin ng duda at kaba. Lagi tayo nag-overthink ng mga bagay-bagay. Pero kung kaya nating pagplanuhan ng isa, pagkaplanuhan natin. Pero pag yung isang bagay na yan ay talagang wala ng bunga, bibitawan natin yan. So nakita ko yung pagbitaw mo sa isang bagay na hindi nag-work at mag-focus ka na lamang doon sa mga bagay na magdudulot sa'yo ng satisfaction, contentment, and peace of mind. Okay? In the area of your challenge for the week, you have the unknown. Uncertainty is the only certainty there is. Surrender, curiosity, and faith. Yes, alam mo ikaw masyado ka namomroblema sa mga bagay na wala pa naman o sa mga bagay na hindi pa sigurado. Dinidibdib mo kaagad, pinaglalaanan mo agad ng effort, ng time, halos di ka na makatulog. So make sure na yung mga overthinking mo, overanalyzing mo, itigil mo yan, okay? Another message, you have dark reflection. When you look into the abyss, the abyss looks back. Truth-seeking liberation. Palayain mo daw ang sarili mo sa mga kanigahan. Napakasimple niyan. Napakanega daw lagi na naisip mo. Pag may ginagawa kang isang bagay, puro mali agad ang nakikita mo na baka mag-fail, baka walang patunguhan, baka magkamali, baka mapahiya. Laging nega. So baguhin daw yan, okay? Especially in your challenge area, you have the Nine of Swords. Release, release, release. Pakawalan mo yung mga bagay na hindi na angkop para sa'yo. Mga maling paniniwala, maling routine, Some of you, nagpo-procrastinate. O kaya some of you, magpapasa na lang ng papeles, umaatras pa kaya sabi mo, ay baka mauwi sa wala. Paano mo malalaman kung hindi mo susubukan? So make sure na yung mga overthinking mo at yung paulit-ulit mo iniisip kahit wala pa naman, you're worrying about nothing actually. You're worrying about something that will never happen. Kaya bakit mo siya kinakatakutan? Lagi mo sabihin sa sarili mo, God is with me, God is with me, everything will be fine. Okay? The Nine of Swords. The Hanged Man, yes. Um, nakita ko rito, natatakot ka kung merong magde-delay. Natatakot ka na kapag may naantala, ayun, wala na, buwag na. Um, every step of the way, iniisip mo lagi may, may, may oras, may playtime, may daytime, na kapag hindi nag-go on sa pinlano mo, wala na, tenga na, galit ka na, or na-disorient ka na. Kailangan daw, sabi ng spirits mo, kapag merong naaantala, mag-isip muna, bakit, bakit naantala? Anong kailangan kong gawin? Anong kailangan kong baguhin? Anong kailangan kong i-ad-, i-, i-adjust to make sure na gagana na siya this time? Sometimes daw, ang ating mga pag-aantala or ating delay ay nag-uugat sa atin. Because sometimes we lack confidence. Especially po on September twenty-two hanggang November four, mahaba ito, Mars ay papasok sa Scorpio sign. So, anong epekto niyan sa atin? Ito yung mga pagkakataon na i-express natin yung ating mga ideas ng clearly and confidently. Kaya ngayon, paano mo daw mae-express ang ideas mo ng clearly and confidently kung lagi kang takot? At kung lagi mo iniisip na pangit ang magaganap. Kaya importante, lawakan mo daw ang isip mo, huwag mo laging isipin yung mga mali, lagi mo isipin, ah, may paraan pa to. Ah, may ga-, magagawa pa ako. Hindi pa huli ang lahat. Hindi pa to dead end. Hindi pa ako talo. So always find other solutions para malagpasan yung isang problema, okay? In the area of your fortune, first, you have overcoming obstacles. You can overcome anything. Kayang-kaya mo daw lagpasan, pagtagumpayan ang kahit na ano. Especially here with the Magician card, everything is possible, okay? Now, the message you have, embracing enthusiasm, shout to the heavens with happiness. Yes, just enjoy your life, be happy, pasalamatan ng Diyos, be appreciative of what you have. Kapag na-appreciate mo yung mga bagay na meron ka, sisigla ka, sasaya ka, at ma- magiging magnet yan for greater things, okay? In the area of your fortune, you have the Six of Cups. The Six of Cups, sinasabi rito, meron kang detour, meron kang turnaround. Universe is giving you an unexpected gift, okay? May bibigay daw sa'yo sa universe na regalo, probably to heal your childhood self. Um, parang nakita ko rito, meron kang bibilin para, para sa sarili mo na hihilom sa mga sugat ng kahapon, ng sugat ng bata ka pa, na sabi mo, sana mabili ko yun, sana mabili ko yan, mabibili mo ngayon. Okay? Some of you, may reconciliation, pagbabati with someone na nakaalitan mo, probably kapatid or anak or pinsan. Talagang this is all about you coming together. Nakita ko reunion, pagkasama-sama, collaboration with family, with friends, and security. Kitang-kita ko yung security mo dito na parang bata ka ulit. Parang wala kang inhibitions, wala kang takot, wala kang duda, wala kang alinlangan, and you just enjoy everything.
Kaya kitang-kita ko dito, matatalo mo tong challenge mo. Kayang-kaya mo tong lagpasan. Kasi titingin ka na sa brighter side. So, the brighter side is coming. May regalo sa'yo si universe. Either meron kang trabaho or inaasikaso na akala mo talo na, biglang boom. May lumabas na magandang balita out of nowhere at magsasabi sa'yo, huy, hindi ka patalo. Huy, hindi pa huli ang lahat. Meron pang darating na maganda. Okay? The Six of Cups. You have the Sun card. <laughs> Yes. You're gonna be rejoicing after this good news about the turnaround or plot twist, ika nga. May plot twist sa'yo this week na akala mo, ala, wala na, hala, lugi na, hala, wala na nangyari, biglang boom, maganda ang nangyari for you. Kaya relax ka lang, enjoy your life, everything will be fine. Narinig ko may kalayaan, whether meron talagang hindi magandang pangyayari with a past friend or kapatid or anak, parang meron kayong hidwaan dati. Ngayon, sobrang saya mo kasi natapos na. Parang gumaan na yung loob mo, gumaan na yung dib- dib- dibdib mo, at everything now is fine. Very, very happy for all of you. Okay? In the area of your divine messages, unang-una, don't let your past hold you back. Yes. Ngayon, sabi nga dito, makakaalpas ka na sa nakaraan. Kung ano man yung mga nangyari before, kayang-kaya mo nang i-forgive and forget and start over. At talagang magaan sa loob mo moving forward. Another message you have, o dalawa kunin natin, conclusions are within reach. Yes, dahil sa ten ten here, sinasabihan ka na matatapos na, may conclusion na yung pinaghihirapan mo. Congrats po. And then we have step out of your comfort zone. Yes, lumabas ka daw sa iyong playing safe era. Wala daw mangyayari kung nasa same ground ka lamang na hindi ka nasasaktan, hindi ka nagka-try, hindi ka nagkakamali. Wala kang growth kapag nanatili ka sa limitado mong mundo. Okay? With your divine messages, you have the Ace of Pentacles. Ace of Pentacles, sinasabi sa iyo, may blessing na darating ha, alagaan daw, maging practical ka. Ano ibig sabihin yan? Especially po, this time around, talaga namang yung Sun and Neptune mag-o-oppose. Siguro nasabi ko na sa inyo kanina. And your spirit guides are telling you na baka malito ka sa kung ano yung mga bagay na importante at alin ang hindi. Kaya kailangan talaga balansehin mo para hindi masayang tong bagong blessing. Baka kasi mauwi sa wala o kaya umalpas sa kamay mo o maging short term lang siya. Pero para mapakinabangan mo yung bagong blessing, kailangan talaga tutok ka dyan. At gawin mo lang daw yung makakaya mo. Huwag ka daw masyadong humakbang ng malaki. Baka ma-overwhelm ka at hindi mo siya mapangalagaan. Halimbawa, bigyan kita example. Yung tita mo, binigyan ka ng mga sako-sakong damit, pwede daw sa ukay-ukay. Yan, ukay-ukay. Pero ito lang naman ang pera mo. Sabi mo, sige, tita, ako na magbebenta niyan para magkapera ako. And then ang ginawa mo, humakbang ka kaagad ng sampu. Naghanap ka kaagad halimbawa ng pwesto sa palengke, ang mahal-mahal na renta, fifteen K, wala ka namang pangbayad. So, make sure na practical. Sa bahay lang muna, doon ka muna magbenta, o kaya online sa social media mo, para paunti-unti lalaki. So, make sure na practical way ha, sa approach mo sa blessing mo. The Ace of Pentacles.
You have the Eight of Wands. Yes. Focus and uh, narinig ko dito, just laban. Eyes on the prize, eyes on the target. Huwag ka madidistract. Narinig ko parang maraming temptasyon. Either may magyaya sa'yo umalis, hindi mo to maasikaso, or may ibang mga pupukaw na yung atensyon, doon ka na, doon ka na titingin, makalimutan mo ito. Kaya kailangan focus, focus, focus para mapalago mo to, itong buto na itatanim mo this time. Okay? Ang outcome mo for the week, yan yun. But first, bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have Shark. Take care or there will be a loss of material wealth. Mag-ingat-ingat daw, huwag masyadong padalos-dalos para yung pasok at labas ng pera hindi maapektuhan. Sabi ko nga sa inyo, impulse buying, bawal yan. Okay? Smart money plan na kailangan mo i-implement this time. Okay? Now, the message, you have fly, a period of ill health and depression. Yes, may mga moment na lungkot na lungkot ka dahil nga ang daming problema, pinapasan mo ang mundo. Kaya nga sabi ko sa inyo, um, mag-pause ka muna and think. Kailangan mo isipin kung saan nag-uugat yung problema para mahanap mo yung solusyon. The light will come to you. Darating sa iyong liwanag para masagot yan, para masolusyonan. Kaya ikaw, dapat positive ka lang. Another message, you have broken bridge, unsuccessful outcome to a problem dahil nga kailangan mo pa itong lagpasan itong challenge na ito. Kaya importante, tanggalin ang overthinking, tanggalin ang overanalyzing para ma- matumbok mo yung totoong problema ng maayos. Another message, you have chair filled, someone new is entering your life. Yes, may darating talaga na either magbibigay sa'yo ng bagong oportunidad, bagong trabaho, bagong pag-ibig, or bagong sideline, pwede rin, and a new beginning in your life. Another message, you have lightning. Control your anger or you will be sorry. Yes, sabi dito, kailangan daw kontrolin mo ang emosyon mo, maging payapa ka, maging pasensyoso ka, um, aralin mo, no? Like kung sinasabi sa inyo na ngayong linggo na to, marirealize mo yung mga bagay kailangan tinatyaga, um, tinatrabaho ng matagal, walang instant, kumbaga. Another message, you have yoke, feeling tied down and frustrated. Yes, feeling mo wala kang magawa, feeling mo wala kang malusutan, feeling mo wala ka nang mahanap na solusyon. Kaya parang nakatali ka, parang feeling mo hindi ka makagalaw. So, ngayon, makakahanap ka. Kailangan lang talaga ikalma mo ang isip mo. Some of you, kailangan mo nang bumitaw o magbakasyon para marelax ang isip, marelax ang puso, makapagpahinga. Narinig ko matulog ka daw. Some of you are not sleeping well. Kaya kung hindi ka nakakatulog ng tama, talagang hindi ka makapag-isip ng tama. So ngayon, narinig ko dito na if you are really parang na, nakabitin ka at hindi mo alam ang gagawin tungkol sa problema mo, i-research daw. Magtanong-tanong, maging curious sa friends, sa family, sa kumare, para mabigyan ka ng opinion sa kung paano mo haharapin tong problema na ito. Narinig ko, people around you can be your helping hand, okay? Ask for help from others, they might be the answer sa question mo, okay? Ang outcome mo for the week for September twenty-nine hanggang October five, ito yon. You have Wow! Queen of Pentacles, the resources are here. The balance is here. Nakita ko yung inaalagaan mo, lalago yan. Especially here sa iyong action. Yung minanifest mo for the family na makukuha mo this time, kayang-kaya nyo palaguin yan. Some of you, magsisimula ng family business na tulong-tulong kayo. Some of you, may, kamag- may anak na meron ng magandang trabaho na yes, yes, madadagdagan na yung aming kita, pang, pang-ikot para sa pamilya. Some of you, magkakaroon ng aumento sa sahod o pag-angat sa posisyon na nakita ko aalagaan mo yan, iingatan mo at palalakihin. Nakita ko bank account na lumalaki, perang lumalaki, sahod na lumalaki, revenue na lumalaki, at yun yung mga bagay na importante sa iyo this time. Pag kaching, kaching, kaching. So congrats po. Queen of Pentacles, it's being clear. Narinig ko, hindi ka mawawalan. Wow, hindi ka mawawalan kaya relax ka lang. Queen of Pentacles, you have the Judgment card. <laughs> Yes. Judgment card's all about you being awakened. Awakened. Bagong buhay, bagong simula, rebirth. Alam mo na kung ano yung mga dapat mong gawin para alagaan yung blessing. Hindi mo na uulitin yung nangyari before, yung mga pagkadaga, pagkadapa mo before, pagkakamali mo before. Ready ready ka na mag-apply ng mga bagong-bagong idea, bagong solusyon para yung inaalagaan mo ngayon hindi na mawala at maging long-term siya sa buhay mo. So congrats, new beginning, new life. Alam ko na papasok ka na sa new era mo, Virgo two point oh ito. And talagang ang yayabong sa buhay mo ngayon ay kaperahan, negosyo, wealth, and property, and the material things. So congrats po. This is new life. At talagang kinakatigan ka ni heavens above at ni universe. So congrats, congrats, congrats. This is really beautiful po para sa ating lahat mga Virgo. So, this is your September twenty-nine to October five reading. Congrats po. Thank you again for watching hanggang dulo. This has been James of James Tarot P H. God bless everybody.